Daniel Padilla, may patama kay Kathryn Bernardo matapos magpaligaw kay Alden Richards. Viral at mainit na pinag-uusapan sa social media ang kapamilya aktor na si Daniel Padilla dahil sa kanyang ibinahaging post kamakailan sa kanyang social media account. Sa kamakailang post ni Daniel Padilla sa kanyang social media account, ibinahagi niya ang larawan ng ilog na punong-puno ng basura kalakip ang isang cryptic message patungkol sa pamumulot ng basura ng iba. "To leave the world better than you found it, sometimes you have to pick up other people's trash." Binigyan naman ito ng ibang kulay ng ilang mga netizens at kinokonekta nila ito sa dating girlfriend ng aktor na si Kathryn Bernardo. Marami sa mga fans at netizens na tila pinapasaringan ni Daniel Padilla si Alden Richards sa panliligaw nito ngayon kay Kathryn Bernardo at tila ipinapalabas pang basura na lamang niya ang aktres. Samantala kaagad naman na rumsbak ang mga fans ni Kathryn Bernardo kung saan ipinunto nila na kung may basura mang naiwan sa relasyon ng dating celebrity couple, ito ay walang iba kundi si Daniel Padilla mismo, hindi si Kathryn Bernardo. Matatandaan na bagamat hindi isiniwalat ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang dahilan ng kanilang paghihiwalay noon, marami ang naghinalang may kinalaman rito ang cheating ni Daniel Padilla base na rin sa mga inilabas na cryptic post ng mga taong malalapit kay Kathryn Bernardo. Sa pagpapalabas ni Daniel Padilla ng ganoong uri ng post, nangangahulugang wala na talaga itong balak na balikan pa si Kathryn Bernardo at tila sumuko na rin ito sa kanyang panunuyo sa aktres na masaya na sa piling ng ibang lalaki.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!